Grabe, napakainit mga idol. Kita nyo, umuusok diba mga idol? Hello mga idol, welcome back to my channel. So ang gagawin natin ngayon is magluluto tayo ng noodles sa init ng araw mga idol. Kahapon nagpainit tayo ng tubig, uh, tinimplahan natin ng kape. So ang gagawin natin ngayon ay magluluto tayo ng noodles sa init ng araw mga idol. Kaya ayun, tara, let's go! Ayan mga idol, napakainit ng araw mga idol. Oh, ayan oh. Ayan, napakainit oh. So ang gagawin natin ngayon is magluluto tayo ng noodles, noodles mga idol dito sa init ng araw. So dito tayo naglagay kahapon ng ating nilagyan. Ayan oh, napakainit. Dito natin nilagay kahapon yung pinit natin tubig. So dito rin natin ngayon ilalagay yung ating lulutuin na noodles mga idol. So ngayon, maglalagay ulit tayo ng tubig dito sa sa heater mga idol. So, yung saktong-sakto lang na tubig para hindi maalat yung noodles mga idol. Ayan. Ating sakto na. Ayan mga idol, oh. Ayan tubig. So ilalagay na natin ito doon mga idol. Hindi natin lalagyan ng takip. So ayan. So ayan oh, mga idol, napakainit ng panahon. Kaya ayan, nilagay natin mga idol. Mamaya natin babalikan yan after ng isang oras kasi medyo madami yung tubig. So mamaya natin balikan mga idol. So paghihintay <laughs> natin ito dito, Matu- maluluto tayo mga idol. Oh. So mamaya natin babalikan yan. Napakainit. Ayan mga idol, ang init oh. Ang daming sasakyan na daan. Oh. Ayan oh, mga idol. So ayan. So mamaya natin ito babalikan mga idol pag mainit na. So ayan.
Six and a half hours later.
Ayan mga idol, babalikan natin yung ating niluto na ano, yung ating pinainit na tubig mga idol. Hintayin natin yung kumulo na. So ayan mga idol, oh, mainit na oh. Nilagyan ko ng takip kanina kasi baka ay malagyan ng alikabok mga idol kasi nasa tabing kalsada ito. Ayan oh. Kasi kung iiwan natin ganyan pa basta yan ay magkakaroon ng alikabok, kaya nilagyan ko ang mga idol ng takip. So ayan, napakainit na mga idol oh. Kukunin natin yung noodles, ilalagay natin dyan yung noodles mga idol. Yan. So titimplahin na natin to doon mga idol. Ayan, noodles. Ayan to mga idol.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Haluin natin mga idol. Grabe, napakainit mga idol. Kita nyo, umuusok diba mga idol? Dito na yan, sa Lucena City mga idol. Magluluto kayo ng noodles dito sa initan ng araw. O, diba? Ay, no? Nausok pa oh. O, diba mga idol oh. So, tatakpan natin uli ka para medyo maluto yung noodles. Iwanan natin. Yan. At pag hindi natin iwanan yan, tayo ang maluluto mga idol. Kaya mamaya natin babalikan yan.
Two thousand years later.
Kaya mga idol, babalikan natin yung ating niluto na noodles kung luto na mga idol. So titingnan natin. So ayan mga idol, bubuksan natin. Ayan oh mga idol, oh, nakulo-kulo pa oh. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba? Oh, luto na oh. Oh. Dito sa init ng araw mga idol, nakakaluto ng noodles yan. Kahapon, nagpainit tayo ng tubig, tapos tinimpla natin kape. Ngayon naman noodles yung ating niluto mga idol. Ayan oh, dito yan oh. Oh. Tabing kalsada yan mga idol, di ba? Luto yung noodles. Oh, di ba? Oh. Ito na yan, kaya kukunin natin to, luto na to. Tatakpan natin para hindi malagyan ng dumi. Oh, di ba? Ganun lang kasimple mga idol, magluto ng noodles sa initan ng araw.
G M A Prime Shows, Black Rider, My Guardian Alien, Asawa ng Asawa Ko. And wait for the Kapuso Lucky Numbers of the Day. Send your entries to G M A network dot com slash lucky numbers with your full